Ang dami natin na kuha. Ayan, sinasako na natin. Pinuputol na natin dito ng ten inches. Pinuputol ko na dito para isako, tapos ibababad yung mga nakasako. Ganyan. Mas ma mas madali kaysa sa bubuhatin ko to, ita-tricycle ko. Lalagay ko sa tricycle, mahirapan ako. Kaya pinuputol ko na dito para lumiit. Ayan. May siksik sa sako. Kasi pag ganito, tricycle lang yung gamit ko, kaya nandoon yung tricycle ko. Ayan, nandoon. <clears throat> Ayan. Ayan yung tricycle ko. Kaya hindi ano, kaya pinuputol na natin dito. Marami pa to. Halos hindi ko pa na na ano sa one fourth nito. Wala pa sa katotohanan. Ang dami pang kukunin. Malawak, malawak tong sagingan na ito. Ganyan. Pagkakakitaan.